May mga ganun nangyayari. So, ang sino napuputukan? Si Commissioner. Bakit niya napapayagan yung ganyan? Di ba? Eh, ang hirap kasi pag ganun nangyayari, then all of a sudden, mag-i-invite ka ng ibang teams. Ala, come on, pwede na kayo. We're inviting you to join the PBA. Eh, ayusin niyo muna. Kasi talagang totoong-totoo. Alam mo, pare ito ha, tabi-tabi lang sa isang coach. Okay, tabi-tabi lang. Okay. Sinasabi, may isang coach tayo na sinasabi, yung coach na to, hindi ko na sasabihin, nasa losing team. At yung sinasabing team na yun, nasa baba, eh, farm team lang daw.
Oh.
Alam mo, sabi sa kanya, biro, hindi ko na sasabihin kung sino yung coach.
Sige, pre.
As long as natatalo ka, secured ka sa place mo, sa ano mo.
<laughs>
Ay, nako. Oh, di ba?
Oo.
Eh, bakit? Eh, kasi yan ang gusto ng patalo. Bakit? Para sa drafting, number 1 pick ka.
Yung nag-uunahan.
<laughs> Meron ganon.
Pare, oo.
Ayoko na sabihin kung sino yun. Pero may mga ganong komento.
Tama, pare.
Di ba? Bakit nagkakaroon ng ganong notion ang matalakers? Eh, alam nila. So sana, eh, <laughs> maayos na para at least, eh, bumalik yung dating ano, sigla ni PBA. Kasi minsan yung iba, yun yung nagiging reason. Eh, ayoko na manood dyan. Eh, one-sided lang naman. Alam mo na kung sino maglalaban. Ang pinaglalabanan na lang dyan, ano eh, third place. Okay. <laughs> Ano, yung mga ganun, di ba? <laughs> So yun ang aking ano, may dadagdag lang. Okay?
Pare, narinig ko din yung isang coach, sinabi yan, na pare, drafting, no?
Mag-improve.
Ito scenario sa drafting. Pag makita nila na sa rival team, di ba, SMC MVP, mapupunta dun sa rival team na yung ano na yon, na player na yun na kahit hindi nila kailangan, kahit hindi niya kailangan nung mismong play coach na yon, kukunin niya. Baka lumakas dun sa San Miguel eh, o lumakas sa MVP group, kunin mo na yan.
Okay.
Saka na lang, you get that player now and let's worry later. Madali na tayo mag-anuhan, magbalasahan. Eh kasi pare, sa totoo lang, hindi mo naman, wala ka namang control sa pick. It's a choice, pare. It's a freedom of choice. Ano yan, democratic tayo. Pero yung kamo magbabalasahan sila ng among themselves, among yung sister teams, pare, dapat hindi pwede yon. Pinili mo yan, hindi mo kailangan, problema mo yan. Hindi mo pwedeng i-trade yan kahit saan, sa anong sister teams. Kailangan lahat ng, kung pwedeng lahat ng teams mag-agree, dapat mag-agree. Meron dapat unanimous ang decision, lahat dapat mag-agree. Pag hindi, wala. Kumontra isa, wala. Dapat mag-agree kayo lahat na mas magandang maidudulot niyang pagpunta niyan doon kaysa magstay dito. Dapat ganun dapat eh. Ganun dapat ang decision making. Na narinig ko din yan.
Ang pag ano na drafting na, kontrolan, hawakan na ng ano ng mga players, abangan na yan.
Oo.
O sino yung mga galing Korea, galing B-League, galing Korean League, o tapos ano, o ano kukunin mo, di ba? Naggaganunan na sila. Oo.
Ito kasi pare, ito nga, at ating kaklase, si Philip Almeida, sabi, protect 5 sana.